Andito kami sa Agdangan, Agdangan Beach. Dagatan lang pala, hindi pa beach. Lakad-lakad. Lakarin natin hanggang doon.
Sige, malapit lang naman yun.
Oo nga.
Ikaw lang lalaro dun. Pagka yung ano.
Sige lang.
Oo.
Problema yun. Hindi ko naman hangad yung ano eh.
Uh,
Tante, hindi tayo na tatalo. Ay, yung sinabi nilang marami na mga kalaban.
uh, iba yung dala na sa akin dun eh.
Ha?
Na uh, hindi nalaban sa akin.
Ah, doon?
Uh.
Pero may ano talaga doon yung player na palaban din.
May nalaban, may nalaban din.
Pinupustahan.
Uh, wala. Ako kung lalaban, ang ano.
May alas singko na ano. Wala pa.
Ha?
May alas singko na ano.
Wala pa. For, for mahigit lang.
Ah.
For thirty. Yun ang ano, Pagbilao, yung may tower na.
Pagbilao?
Oo.
Yan ba yun?
Uh, pulo.
Hmm.
Yan yung pulo.
Ano yun? Bayan din yan.
Isang barangay lang din, kagaya nito. Pero makakaganda din. Mga pulo.
Barangay. Yung Pagbilao, anong tawag doon?
Pagbilao talaga.
Ay, hindi sa bayan.
Bayan din.
Pagbilao ng bayan.
Oo.
Hmm.
Tapos dumating yung kalaban natin, ano.
Saan?
Hindi ano.
Sino yun? Ah, yung taba?
Uh,
Ay, dapat pala nag-iwan tayo ng number. Sunod na lang.
Sal ito Salvador Beach dati.
Ano nangyari? Ba't nagkaganito na?
Ay, bakasyon na lang yan.
Ha?
Bakasyon na.
Nang may-ari?
Ah. Pagka yung may pag mahal na araw, malinis yan. Wala yung, wala yung mga
Ah. Hmm. Pag may okasyon, no?
oo, nililinis talaga lahat.
Ginagawang ano talaga.
Yung sa papunta dyan, magaganda lalo ang beach dyan.
Doon sa likod.
Oo. Tatawid ka pala ng ilog.
Hmm. Alin yung Bicol dito, pare?
Ang Bicol,
Amanda.
Marinduque ito eh.
Marinduque to.
Oo. Ay, yan na nga pala Bicol.
Bicol. Yan na yun.
Oo.
Probinsya na yung bundok na yan.
Oo, yung bundok na yan.
Tapos yung, saan yung Puerto Galera?
Puerto Galera dito.
Dito.
Parte, yan.
Ah, yung lugar na yan.
Mm, yan Marinduque yung natatanaw na yan.
Yan ang Marinduque.
Yung ano naman na yun, yung bundok na malayo, yun ang Batangas.
Yun yung Batangas.
Oo.
Yung nasa pinakadulong bundok.
Oo.
Mm. Eh, yung maha, mataas na bundok na yun.
Ayun yung bundok Banahaw.
Hmm, Banahaw.
Oo, yung mataas na yan.
Ano pala yan?
Diyan sa parte na yan ng Tayabas, yung nagigitna na ano na yan, bundok na yan.
Hmm. Tayabas, Quezon kung tawagin.
Mm-mm.
Dinaanan namin yun ah.
Tayabas, Lucban,
Ay, hindi pa. Dinaanan na yata. Lucban?
na hindi, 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 hindi madadaanan.
Hindi pa?
Pagka galing kayo Santa Cruz, Laguna, madadaanan niyo.
Hmm.
Pagka ano, hindi, hindi madadaanan. Pagka galing ka ng Candelaria, Sariaya, hindi madadaanan.
Hmm. Oo nga, no, Lucban, dinadaanan yun.
Gumaganito kasi sa Sariaya yung nag, naghiwalay ng ganun.
Yung kalsada, yung lugar.
Ah, oo. Yung kabila niyan, yung ano, Calapan.
Calapan, Quezon.
Hindi. Mindoro na yun.
Ah, Mindoro.
Yung bundok na yan.
Yan, galing ako dyan dati. Sa San Jose.
Mm.
Alam mo yung lugar ng San Jose.
Mm.
Mindoro. Saglit lang din ako dun. Mga apat na araw lang yata.
Ewan ko kung anong bundok yan. Yun yung nahiwalay.
Alin dyan?
Ayan.
Ay, ito?
Hindi, yung nahiwalay na yun.
Ay, yung maliit.
Mm.
Pero parte ng Batangas pa rin yata yan.
Ah, para yung ano, yung sumabog.
Oo, yun na nga.
Bulkan Taal.
Yun, yun na nga yun.
Ah. <laughs> Ang galing nga, sumisiim yung tubig eh.
Oo nga. May-ari nito, taga rito din.
Ah, doon pa pala sa likod nito ang ano, bilyaran. Di, di yung may bangkang malaki na yun.
Likod ng Bangka malaki.
Gaganon pa pala tayo doon. Ah? Oo, kakaunti naman. Ah, oo. Ang gagawa dyan? Ah, ang hipon. Kaya nga.
Okay, yun lang ang aming magandang nangyari.
<laughs>
Isang milyon lang kinita. <laughs> Joke lang.
Sa view. <laughs>
Okay. Kasama ko.